Happy birthday sa aming ninang na si Tita Alda. Have a wonderful day. And for today's video, papunta po tayo sa isang lugar. Asan na ba ako? Ayun.
Papunta kami ngayon sa Angeles para bumili ng fruits. Yung prutasan na pupuntahan natin, hindi sa Just Just. Isa siyang nagbebenta siya ng mga prutas na hindi pangkaraniwan nakikita sa palengke. Papakita namin mamaya sa inyo. Tara, samahan niyo kami.
At nakarating na nga po tayo sa may Pandan area, papunta sa Rotonda, then ikot papuntang J. Gonzales Boulevard. Sa may Kalayaan Road ang ating pupuntahan at ayan po ang Northwest Elementary School. Malapit-lapit na mula dyan ang ating destinasyon.
A few moments later.
Gaano nga ba kalapit? O ita, patuldo-tuldo ne, uling ikit na ne. Buti na lang hindi na uso yung nuno sa punso. Ot sinaguli mewala ing abe ku. Ay nuko, hindi pala. E man excited ne. Okay guys, nandito na tayo sa S&B Premium Fruits. At syempre, itong si Cecilia, kapag maraming nakikita, hindi alam kung anong uunahin. Oh, nanu na, girl? Pagkatapos mo mawala ng parang bula, hanggang ngayon wala ka pang napipili? Come on, girl. Pili na pili na, suki. After 1,000 years, ayan, nag-umpisa nang mamili itong si Cecilia.
Yan, yung mga
Pag nagpunta kayo sa shop na 'to, para kayong pumunta na rin sa iba't ibang bansa kasi yung mga prutas nila galing sa Japan, Korea, galing Thailand, US, nandito lahat. And sobrang fresh nilang tignan, promise. Every week may deliveries daw sila. And guys, sa totoo lang, ang lalaki nga ng strawberries nila. Yung tipong nakikita mo pa lang, nasasarapan ka na. Parang pag nakita mo siya, oh, diba? Hindi nakakasawang pagmasdan.
A few inches later.
O, nanu nang balita, girl? Mekapili na ka? Okay, magbanat jokes muna tayo. Fruit edition. Apple ka ba?
What?
Kasi I fall in love with you every single day.
Mahilig ka rin ba sa pear?
What?
Kasi you and I make a good pair. Ikaw lang ba mag-isa?
What?
'Cause I think you're one in a melon. Pinya ka ba?
What?
Kasi ikaw ang pinya ngarap kong mahalin. Langka ka ba?
What?
Kasi ang pagmamahal ko sa'yo, lang katulad. Orange ka ba?
What?
Pasankiss naman dyan, oh. At yan mga kaibigan, ang mga jokes na bagamat corny, may dating pa rin. Lalo na pag sinabi mo sa taong mahalaga sa'yo. At ayan na guys, mukhang nakapili na si Cecilia. Compute-compute pag may time.
Ah, kurang.
Wala akong pera.
What is money? Paper only makes you happy. Sana nga guys, ganun lang ang pera sa paningin natin.
Ikaw magdala.
Bago ang lahat, kausapin muna natin ang may-ari ng business.
Anong araw kayo nandito?
Full week po. Pero Sunday wala.
Sunday wala. Tapos, nag-o-open kayo anong time?
8 to 7 p.m. po.
Tapos, ang mga bagong fruits, usually anong araw dumadating?
Weekdays po. Malagad lang po yung weekend.
Okay.
Friday.
Sige, thank you, thank you.
At nang pagsakay namin sa sasakyan, ganyan ang eksena. Huli ka, Cecilia! At ayan po, nilantak na niya kaagad. Kitang-kita naman ang ebidensya, di ba? Anong klaseng prutas ulit yan? Ah, longkong. Sige na nga, alam ko na favorite mo yan. Siguro masarap yan, no?
Mhm.
Hindi pa ba dinadagtay ang daliri mo sa kakakain? Bawal ang madamot. Sige nga kung masarap, patikim nga.
Papakain na lang, di pa siya sa bibig.
O ito, minuna na yan naman ni Cecilia.
Hello.
Tao po! Please welcome Tito Jean.
Ano yun? Baka ano, pertussis, hindi kaya pertussis dito. Happy birthday! <laughs> Tita.
Please welcome Tita Alda.
Ano to, tita?
Happy birthday, Tita.
May explanation pa yan.
Kaya mo siya kasi magbukas.
Ah, oo nga pala.
Kailangan talaga may scientific explanation, Cecilia.
Ikaw daw.
Ano ba yung pinagkabalahan nitong ito?
<laughs> Japanese peach, Taiwan red guava, Japanese melon,
At ang pagiging mentor ni Cecilia hanggang sa prutas talaga hindi maiwasan.
tapos red na kiwi.
Sige, i-explain mo pati ang scientific name ng bawat isa. Hulaan ko kung ano yan. Longkong sinensis lansoninensis. Oha, di ba? Pwede. At hanggang dito na muna po ang ating video for today. Special thanks to S&B Premium Fruits. Maaari rin po ninyong i-follow ang kanilang page para updated kayo sa mga new deliveries. At dahil nalalapit na ang Mother's Day, maganda rin itong ipangregalo. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay! Don't forget to like and follow our page for more updates.